Si Jeep din, busy rin yung kasama ko eh.
So yun guys, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Andito na naman tayo kay Diwata na inaabangan namin si Diwata lumabas guys. Hindi natin na naabutan. So yan yung mga kumakain dito. So dito tayo guys sa labas. Ikot muna tayo dito sa labas guys, para makita nyo yung area. Ng Pares Overload. So marami pa rin dumarating. Andito pa rin yung huling pila. No, andito yung huling pila guys. Ito tayo dito. Hello sir.
Shout out po.
Shout out sir. <laughs> Uy, andito pala. So yan guys, ikot tayo dito. Ikot tayo dito guys. Yan. Ito yung pila. Tapos ang nakatoka naman dito si tatay. Ayan.
Rapper na naman ngayon.
Yan.
Rapper na ngayon sa kwan.
<laughs> Ikaw naman nga. Ha?
Chopper na.
<laughs> Kaya nga. <laughs> So ayan guys. Dito naman for take out. For take out naman dito kay tatay.
Chopper na sa take out.
Ayan.
Noon sa Cebu, mga ingredients.
Ingredient. <laughs> Oo, kasi ano lang, tansya-tansya lang, di ba?
Kahit saan nilagay, walang problema sa akin.
Oo.
Basta may trabaho.
So ayan guys.
Para makatulong ko ni Diwata.
Oh, kay Diwata, di ba? So ayan si tatay.
Tulungan po kami ni Diwata.
<laughs>
Tutulong ko sa Parimi kay Diwata.
Oo. So dito for take out guys. So hanggang dito sa may lugar na to guys, ayan, ayan pa yung huling pila ng ating Pares Overload. Marami pang dumarating guys, ayan, no, marami pang dumarating. Yung iba na mga nakataxi pa, nakamotor. Dito, yung last na pila. So dito naman kanin at sabaw. Ayan. Sabaw at kanin dito guys. Ayan, diba? One to sawa kayo sa sabaw.
Ayan, nakapila sila sa sabaw. Ayan, hanggang doon. So, hanggang dito. Ano naman si ma'am? Ma'am, anong channel mo?
Ah, kuya, Ma'am Shinika po.
Ma'am?
Ma'am Shinika po.
Sa YouTube channel mo?
Sa ano po, Facebook.
Sa page. Okay, sige ma'am.
Opo, hello po.
Sige ma'am.
Ikaw kuya, anong ano mo?
Sa akin ma'am, sa YouTube lang, ano, Joey Washington.
Po?
Joey Washington.
Ah, sige po kuya.
Sige ma'am.
I-subscribe kita mamaya.
Tapos, gawa, ano ko lang, iwan ka lang ng message para ano, baka makalimutan ko eh.
Ah, sige.
Pero nandito naman yung makikita ko. Thank you ma'am.
Thank you kuya.
Thank you. So, ayan guys. Dito, yung kanilang tadtaran. Ayan, yung tadtaran nila yan guys eh. Ayan, dito sa lugar na to. Ayan, yung kanilang tadtaran dito. Yan yung pila ng Pares Overload. Dalawa kasing pila yan guys eh. Isang Pares Overload at saka isang chicken. Ayan. Yan dito sa labas. Ang daming ano, ang daming tao. Yan yung pila hanggang doon sa may dulo. Dito po yata, dito. Apo. Tapos iyan sila dyan guys. Yung kanilang chicken kung gaano kalaki. So ayan guys. Ayan. Yung kanilang chicken. Napakalalaki. Ayan guys. Oh. Dito sa ano, tutukan natin. Ayan. Ayan guys. Ayan yung chicken nila. Sobrang lalaki. So ayan. Hanggang dito. So ayan yung last na pila. So hanggang doon sa dulo. Hello sir, good morning. Ayan. Ayan, yan yung last na. Mindanao pa? Ayan, kay Diwata. So hanggang doon yung pila guys. Ayan. Ayan. Ayan yung sa chicken guys. Ayan yung pila. So barbecue. Ayan, inaabot ni. Ayan. Ayan, meron silang proper na pila. Kaya lang naubusan sila ng chicken guys eh. No, hindi naabot ng tao yung naghihintay pa ng ayan, yung chicken nila. So hindi ganun karami yung naluluto, no, agad-agad kasi nga ano, Ang daming pumipila, no, for sa chicken, no? Eh kaysa doon sa Pares Overload, maraming mabilis yung proseso. Pero pag sa chicken kasi guys, medyo natatagalan yung pila. Hindi katulad dun sa Pares Overload na yan. Pagka bayad mo, diretso ka na dun sa pilahan, meron ka na agad makukuha. Dito kasi medyo naghihintay pa ng mga ilang minuto, no? Yung mga ilang minuto bago ipamahagi yung chicken. Pero pag nakakuha ka naman, sulit kung gaano kalalaki yung chicken nila guys. So maraming salamat sa mga bago nating subscriber. Thank you, thank you. Doon po sa kabila yung over. Yung gumagalaw po, yung gumagalaw doon sa kabila, yung umuusad. Sa chicken po hindi umuusad. So ayan, marami pang dumarating. So ito yung last na pila. Nung dalawa kasi yung pila guys, eh. Isang chicken, saka isang Pares Overload. Yan, itong nasa taas.
Eto manok chicken po ito.
Yung nasa taas, chicken, yung pila. Ito pong nasa baba, Pares Overload. So mas mabilis yung proseso ng Pares Overload kaysa dun sa chicken. So naaabala yung iba na pumipila sa Pares Overload, no? Medyo naghihintay sa chicken. Pero sa Pares Overload, gumagalaw naman siya, umuusad naman siya. So ayan guys, dito tayo. Ito yung last na pila guys, hanggang dun sa may dulo. Ayan. Ayan sila. Hello sir, good morning. Baka meron kay shout out sir.
Pa-shoutout sa ano, sa mga taga Enrile dyan.
Enlile.
Enrile Cagayan Valley.
Cagayan Valley. Yan, mga tiga Cagayan Valley. Mega love shout out sa inyo dyan. Nandito yung inyong kababayan. Nakapila kay Diwata. So ayan guys, <laughs> hanggang dun sa dulo. So thank you sir, thank you. So ayan, hanggang dito sa dulo. Joey Washington sir, yung aking page. So, sa ano, sa YouTube ah. Sa YouTube, sa YouTube. Ayan, ayan tayong bagong subscriber. Sir, thank you, thank you ano ah. Iwan ka lang ng ano sir, ng message para shout out kita dun sa ano. Thank you sir, thank you. So ayan guys, hanggang dito sa may dulo. So ayan yung pila. Ayan, hanggang doon sa dulo. Ayan, makikita niyo yung pila natin dito. Ayan, gaano karami. So ayan guys. So mamaya na tayo pumapasok sa loob guys. Dito muna tayo. Sa, nakita mo sir? Ayan, type na Joey Washington. Hindi sir. O. E. Tapos Y. Tapos Washington. Ayan.
Ayan, sir. Ayan. Thank you, sir. Thank you. So, ayan, guys. Ayan. Thank you, thank you.
Tanong lang po kayo dyan ng overload. Chicken niya, kuya.
So, hanggang dito. Ito yung, ayan, meron naman dumating na chicken, guys. Ayan. So, dito yung kanilang ano, area. Ayan, guys. So, ayan, hanggang doon sa dulo. So, ayan yung pila, guys, ng overload. Dito naman, ayan, guys. So, hinihintay natin lumabas si Diwata, guys, no? Hindi pa natin nakikita. So, hanap tayo ng tiyempo para maabutan natin si Diwata. So, ayan yung kanyang Pares Overload dito, guys. Hello, ma'am. Na dinudumog na kung saan saan pa mga galing yung ating mga kababayan, no? Merong mga tiga Negros, may mga tiga Pangasinan, no? Dinadayo dito si Diwata, guys. So, hanggang doon, yan yung area niya. Yan, may nakapila pang mga sasakyan, no? Kasi puno yung kanyang parking, no? Puno yung kanyang parking, guys. So, hanggang doon, ayan, no? Ayan, puno yung kanilang parking. So, ayan yung labas. Ito yung labas, guys, ng kay Diwata. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Bye-bye.